Dahil uso kayo ng langaw, so eto, may solusyon na tayo ngayon. Flystar!
Asa Mami Moneng?
Simpleng-simple lang po. Basahin nyo po yung karton, ibudbud nyo po yung pulbos.
Andun yung pulbos na pakita mo.
So, ayan. Sigurado.
Wala namang nakalagay.
Ayan na po.
Wala namang nakalagay na pangalan sa plastic lang. Yun nga, liit.
Ayan na po. Ayan. Ang pruweba.
Low, low bat.
Pagkadapo po, ayan na, lowbat na lowbat na po. Ayun. Kisay na po. Ayan, ayan, ayan. Tutukan po natin ito. Doon dumapo. Ayun, oh, unti-unti nang nangingisay. So, ayan. Problema ba sa langaw? So, ayan. Ito na ang ating solusyon. Anong tawag, Ate Fruit?
Sa.
Flystar. So, ayan.
Yo!
Solid na solid.
Nasa ilalim.
Pagkadapo ng langaw, hindi mo na pwedeng
Isa?
bugawin. Ayan, kusa na siyang mangingisay. Flystar. Ayun, nangisay na nga. Ayan na. Within 5 seconds. Oh. Wala na.
Nalagay pa doon sa Golden Buddha eh.
PM lang po kayo kay BoknoyPalaboytv. Gusto nyo bumili ng Flystar.